Okay, magandang madaling araw po dyan sa Pilipinas. Dito naman po sa amin ay magandang hapon sa Amerika. Well, ito muli ang inyong lingkod, si Doktor Amalia Bongco. Bumabati po sa inyo na maluwalhati. Magandang araw. So, cover na yun na hapon or madaling araw dyan. So, may bagong topic po ako. Ang aking topic po ngayon ay ang walang kamatayan na diptheria. Okay? Sana po eh makinig kayo at na magkaroon kayo ng kaunting kaalaman at para sa ganun makaiwas sa sakit ito, you know, lalo na yung mga bata. You know. Pero matatanda rin na apektuhan ito. Para sa ganun, iwas gastusin, imbis na ibibili ng, ng gamot, sa pagkain na lang. Okay? So, sisimulan na po natin ang ating topic, ang diptheria. Okay, ano po ba ang diptheria? Ang diptheria is defined as an acute infectious disease caused by a toxigenic strain or organism na tinatawag po namin na Corynebacterium diphtheriae. So, meron po siyang tatlong major types. Yung tinatawag kami anterior nasal, buccal, laryngeal, and then po meron po mga skin conjunctiva, vulva, and other parts may be affected. Napapansin niyo po, ang mga naa-affect na, na, na area sa katawan natin may mga mucous membrane, okay? So, saka sinasabi po nila na ang microbium bacilli, yan nga po ay nagmumultiply dito sa ating lalamunan at nagpo-produce ng tinatawag namin powerful exotoxin. Itong exotoxin ito, ito yung lason na pinoproduce ng organism na nagko-cause ng dead cells. Okay? Pero siyempre, pag naapektuhan ng dead, yung cells natin namamatay, nag-accumulate po yung dead cells doon sa ilalim natin ng, ng throat natin. Okay? Yun po ang tinatawag namin ngayon ng pseudomembrane. Pseudomembrane na yon ay nagbibigay ng maraming simptomas, lalo na po sa upper and lower respiratory tract infection. Paghinga. Okay? Ayan, pero na-involve na rin po yung ating mga respiratory system, other organ. Okay? Ano ba ang mga clinical features? Okay? Usually, the incubation period ng diptheria ay within two to five days, or sometimes so ay one to ten days. Yung disease involved, ibig sabihin niya inaatake ng, ng mikrobya ay mga mucous membrane. At it depende po sa site na na-infect. Okay? Doon ho nagkakaroon ng simptomas. Okay? Kaya for clinical purposes, sabi, it's convenient to classify diptheria para doon mo sa manifestation malalaman natin. Kasi kung ito ay nag-involve sa throat, sa skin, sa puso, kaya it depends on the area. Okay?
How does the diphtheria spread? So, sinasabi rito, contact with the infected mucus or saliva, coughing, pag-uubo, or in sneezing, and lastly, sharing drinks. Okay? Yan ang paraan paano natin nakukuha ito. Kaya, mag-ingat-ingat tayo sa pag-ubo-ubo, hatsing-hatsing. Siyempre, yung mag-share ng mga pagkain dyan, hindi lang drinks, okay? Okay. Who are at risk? Sino-sino ba ang mga apekto nito? Sabi dito ay children and adults who have not received any dose of diphtheria toxoid containing vaccine. So, yung mga tao oh, na hindi po napabakunahan, babakunahan. Kaya importante ho kayo tayo magpabakuna. Ito yung nagsisimula ng baby pa bata, okay? two, four, six, tapos po one year old. Then, may booster dose, tapos po every five or ten years. Kaya yung mga matatanda dyan, kahit na teenager ho kayo, you know, adult na nga, hindi, ang inyong dose ay nag-expire na, more than ten years na, pwede ho kayo magpabakuna. Kasi iba-ibang klase may bakuna sa bata at sa matanda. Okay? Para hindi kayo magkaroon ng sakit ito. Tsaka pa yung mga, ta, mga you know, people, mga tao na, na nakatira who live in crowded environment. Ibig sabihin ng crowded, masisikip, maraming tao, crowded na po. At saka syempre, yung mga poor sanitation, yung hindi mga naglilinis ng kanilang bakuran, yung kanilang sarili, o ano pang mga para, paraan para maging malinis. Okay? Yan ang increase, ang kakaroon ng increased incidence na magkaroon kayo ng sakit ng diphtheria. Syempre, may mga health workers dahil na-expose sila sa mga taong may sakit o suspected pa lang. Kasi minsan po ang diphtheria, walang simptomas ang tao pero sila ay tinatawag na carrier. Kaya mahirap din po talaga. Pero kung kayo nabakunahan, hindi kayo magkakaroon ng sakit. Kaya mas maigi po sana pabakunahan niyo yung mga anak niyo. Dalhin niyo sa health center. Okay? Mas mainam na po yung kumpletong bakuna kasi wala naman hong pagsisisi na nauuna. Huli na ng pagsisisi. Okay? Pag nagkaroon na ng sakit ang inyong anak. So, ano-ano ba ang simptomas na may diphtheria? Unang-una, runny nose, nasal congestion, baradong ilong, ayan, red watery eyes, yung mata namumula at iyak-iyak dyan, na may luha, fever, lagnat, ubo. Minsan ay sinatawag namin ubo para bang like whooping cough, you know, mamaya. Yan, no? And with a high-pitched whoop sounds during the next breath of air, okay? Tapos po, provoke vomiting. Siyempre, pag ubo-ubo-ubo, napapasuka ka na. Tapos ngayon, siyempre, nahirapan ka huminga, walang oxygen, ayan, nagiging ka, namula-mula na, o minsan, kulay asul na yung mukha. Siyempre, kulang sa oxygen. Then, extreme fatigue, nanghihina na po. Yan yung high-pitched whooping cough, sinasabi sa inyo.
Ayan, nagsuka, provoke nagsuka. And then, yung nga ho, nag, nahihirapang huminga. Okay, minsan no, napapatigil sa para, dahil kailangan nila mag-pause muna para lang magkaroon ng paghinga. Buwelo, ika nga. Ayan, ang bata. Tingnan niyo yung mga bata. Okay? Ito sa slide, ito pinasabing early symptoms ng diptheria. Ayan, sinabi ko na nasal discharge, swollen glands in the neck, yan tinatawag namin bull's neck. Pamaya, papakita ko yung picture. Thick gray membrane covering the throat, yung pseudomembrane, siyempre, lagnat, chills, nahirapan huminga, at saka yung sore throat sa lalamunan, masakit ang ating throat. Okay? Na nahirapan din lumunok. Ito yung tinatawag namin bull's neck. Tingnan niyo man yung baby. Okay? Ang laki-laki na ng kanyang panga. Bull's neck po yan, namamaga. So, pinapakita po yung again, another grayish white membrane. Okay, no? Yan, nahirapan ng pasyente din dyan lumunok. Pangalawa, huminga. Na-obstruct po ang paghinga dyan. Kaya mga bata, hirap na hirap huminga. Okay? Ito naman po sa isang slide, yan po yung tinatawag na infection sa skin. Tingnan nyo, parang ulcer. Na nangangatngat yung ating uh, skin. Nagkakaroon ng dead cells. Okay? Yan po yung skin type. Tapos, siyempre, may organ na apektuhan. Ang karaniwan na nakakatapo, nakakatakot po yung sa puso. Koko sa myocarditis, tsaka nerve involvement. Yung iba nga, dahil sa nerve involvement, nagkakaroon ng muscle weakness and then paralysis. Paralyzed, hindi sila makalakad. Okay? Kaya mahirap. Ang, ang pinakahuli, siyempre, pag na-paralyze kayo, pati pag sa paghinga, siyempre, nahirapan lahat. Paghinga, eh, yung nga, death ensues, mamamatay ang tao. Kaya, delikado. Eh, siyempre, paano ba malalaman kung may sakit kayo ng diptheria? May mga, aside from the history, tsaka yung manifestation na nakikita ng signs and symptoms, and then may mga laboratory tests na nire-request. Yung Ehrlich test, yung nga yung sa tellurite agar, agar, yan po yung kinukulture ng mikrobyo, you know, basta itatanim dun sa tellurite agar. Tapos yung Loeffler media, yung metachromatic granules na nakikita po pa sa slides, okay? Pero high index of suspicion ng, ng doktor, kaya kailangan agad po maglalapatan ng sakit dahil kailangan ng, ng antitoxin, bibigyan ho kasi ng antitoxin, ng diphtheria antitoxin, pangalawa, tsaka antibiotics. Kasi minsan po matagal ang resulta. Okay, well, so kailangan malapatan agad ng gamot bago maghintay sa resulta. Okay? Napapakita kong sasabihin ko sa slide, another diagnostic procedure na ginagawa. Yung nga po, ito may talaga makamahalan ito ibang to. So, yung toxigenicity ng diphtheria strain ay nadidetermine daw in vitro. Yan, in vitro, eh, in vivo test. In vitro yung mga laboratory sa, sa agar-agar medium. In vivo, na live test.
Ah, the most common in vitro, yan nga po, para malaman yung toxin, nasabi ko na yung Ehrlich test, a polymerase chain reaction, enzyme link, immuno, immunosorbent assay, mahal mo lahat yan, immunochromatographic assay, detection of diphtheria toxin. Okay? Ito po, pinakamaganda, highly sensitive, number four. Yan ho ay mahal. Okay? Biruin nyo sa, kung di kayo nagpabakuna, gagastos pa kayo. Kaya yung mga anak nyo, kailangan nyo pabakunahan. Okay? As early as two months old. Okay? Complication na po tayo. Diphtheria complications. Most attributable to toxin. Severity generally related to extent of local disease. Most common complication nga po yung sa puso na natawag naman myocarditis and neuritis. Death occurs five to ten percent for respiratory disease. Involved ang ating respiratory system. Siyempre, sa paghinga, hirap ang paghinga. O, paghirap na ng paghinga, lahat ito, ay multisystemic na yan lahat. Okay, heart damage, brain dead, you know? Kaya, napakadelikado po. Kaya, kaya ito yung tinalakay ko rin. Dahil napiprevent po naman. Okay. Alright, so ano ba yung complication sa diphtheria? So sinabi sa blocking of airway, respiratory yan, nahihirapan huminga. So damage sa heart muscles natin, yan, myocarditis, ayan, inflammation po sa nerve, yan, apektuhan yung ating mga ugat-ugat. Okay, minsan ho na walang pakiramdam hanggang sa magkaroon tayo ng paralysis kasi yung mga magkakaroon ng muscle weakness. So again, yan lang infection. Siyempre, magkakaroon ng pneumonia, sepsis, hanggang sa respiratory failure na po. Okay, yan po ang mga komplikasyon ng diphtheria. Nasa treatment na po tayo. So, importante nga po, pagpatingin sa doktor kasi kayo lalapatan ng antibiotics. At usually po, ito ay sa ospital. So, once na kayo na-diagnose na may diphtheria, ay ma-hospital po talaga ang, ang anak niyo o kaya, o sama ay baka kayo ang nagkasakit. Tapos, siyempre, bibigyan siya ng oxygen. Okay? Tracheostomy. Tutubuhan kasi nahirapan huminga. And then yung nga po yung antitoxin na natawag namin diphtheria antitoxin. Okay? Hindi ko na sabihin yung dose. Yung mga supportive care, bibigyan ng gamot sa lagnat, ayan, you know, lalagyan ng swero, at nga, avoid disturbance. Yeah, maaari may, wag, mag, ma, ma, may istor, yung nga, istorbo yung pasyente, pahinga-pahinga lang. Tapos i-assess ng respiratory, ano niya, status. At usually talaga, nasa, nasa hospital, ayan no, close to nurse station. Monitoring, no, close monitoring po ang mga bata. So, paano ba mapiprevent ang diphtheria? Sinabi sa slide ito, the best prevention against diphtheria is immunization. Ano ba immunization? Pag hindi magpapabakuna, another word po yan sa vaccination. Siyempre, yung tao na nag-aalaga doon sa may diphtheria, At least mag-practice po talaga ng strict hygiene. Laging maghuhugas ng kamay. Ano, bago mag-handle at saka mag-prepare at mag ano, ng pagkain. No? At kailangan nga yung mga booster, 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 vaccination, kailangan po yan. Tsaka yung kalimbawa man po, nakakaroon ng contact sa may pasyente na hindi nyo pala, eh, diptheria yun, bibigyan naman kayo ng antibiotics. Kumbaga prophylaxis or some antibiotics yung mga na-expose. Okay? Alright, sa slide na po nito, so yung mga vaccines, you know, nakalagay ito, people of all ages need diptheria vaccine. So, all ages nakalagay po doon. So, may different, mga different uh, kind of vaccine. May tinatawag kami D TAP for young children, yung mga two months old, four, six months old, and six months old. Ayan po yung uh, paano binibigay yung bakuna sa bata. two months, four months, six months. Tapos, so, fifteen months, and then eighteen months booster, then pag four through six years. After that, T DAP naman po, mga pre-teenager, eleven to twelve years old. Okay? Pag naging adult naman tayo, yan na po, every ten years. Ang tinatawag naman na T D or also T DAP. Okay? Yan po ay according to the C D C, okay? Center of Disease. Ayan, okay? Yan po ang kanilang uh, schedule for vaccination. Kaya, kung maaari lang po sana, mga nanay, huwag kayong tamad-tamarin, eh dalhin nyo na po yung anak nyo sa health center. You know, malapit na health center. Eh, libre naman po. Biruin nyo yan. Libre naman. Ang gagawin nyo lang naman po, eh, yung nga, eh, dalhin ng anak nyo sa malapit na health center. Yung nga sa probinsya, meron nga silang ngayon na mga midwife, you know, healthcare worker, mga barangay health worker, para naman ma, ma, mapuntahan yung mga lugar na mahirap ma-access, no, sa magpabakuna ng mga bata. Sana ginagawa pa rin po natin yan sa ating bansa para sa ganun po hindi na magkaroon ng mga sakit ang bata. So, ito na po si Doktor Amalia Bongco Aquino. Sana po ay meron kayong natutunan kahit paano, paano makaiwas dito sa diptheria. Ay, by the way, pag ang sakit po ay anak nyo ay nalagay sa diptheria at natigok, ang anak po kasi close seal ng ang kanilang coffin. Hindi po pwedeng nakabukas na area. Close seal po sila. You know, kasi nakakahawa at kawawa naman yung mahahawa. Kaya pag nagkaroon ng yan, natigok o namatay, hindi niya makikita ang mukha ng bata. Pero lalo na ngayon, usong-uso ang cremation, eh, i-cremate na lang, you know? Kaya mag-ingat po tayo. Mag-ingat, mag-ingat. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo at makatulong man lamang sa inyo. Dahil mga, meron ko naging pasyente, you know, kapabayaan, huwag naman sana ko yung magpabaya sa mga anak natin. Kasi kawawa naman, nasa kamay po ng mga magulang ang paglaki ng bata, you know. Kaya ating responsibilidad yan bilang ina.
Na dalhin sa health center ang mga anak natin para lang po mabakunahan. Okay? So, maraming maraming po salamat sa inyo. Okay? Sa muli nating pagkikita. Okay? At sana nga po ay nagkaroon ng kaunti kayong edukasyon o impormasyon dito sa diptheria na, na maiiwasan naman. Sige po, maraming salamat. Sana po eh, may, uh, magkita ulit tayo muli. Okay? Sa susunod na uh, topic ko. Maraming salamat po. Bye. God bless us all. Thank you.